Guys, may ikukwento ako sa inyo. Yung nanay ko, nagbenta kanina ng mani kasi nagpaalam siya sa akin na gusto daw niya magtinda ng mani para dagdag income daw kaysa wala siyang ginagawa dito sa bahay. So syempre pumayag ako. Bumili siya ng maraming mani, ayan, kasi yun din naman yung ginagawa niya before eh. So nagtinda siya ng mani kanina. Di, ayun, umuwi ako ngayon, pakita ko sa inyo. Ito yung mga mani niya. Ayan oh. Ayan. Okay. Ayan. So kanina, kinamusta ko siya. Eh, mukhang malungkot kasi tatlo lang yata yung bumili sa kanya ng mani. So, sa madalit salita, parang na-disappoint siya na tatlo lang yung bumili. Malungkot siya eh. Asan ba? Ano?
Ano?
Hindi mo nabenta yung mga mani mo? Ha?
Bukas pa deliver.
Wala. Ganito gagawin ko, ako magbebenta bukas. Ako, kaya ko yun. Magkano ba isa nun?
10 pesos.
10 pesos? Sige. Ako magbebenta niyan bukas.
Sige nga.
Kaya ko yan, ha?
Okay.
Okay? O, sige. Ako magbebenta yan.
Mga 1,000 yan, kuya.
1,000? Sige, kaya-kaya ko to. So, yun. Ako magbebenta bukas, guys. Abangan nyo. Gabi na eh. Oh, nasaan na yung mga mani?
Lagayin na, no?
Dadalhin ko na. Yun. Ito na mga tol. Dadalhin na natin to. Yeah. Ako bahala. Okay. Oh, kunin ko na to, Nay. Oh, bye-bye, kiss. Bye-bye.
Galingan mo, ha?
Yes, I. Hey! Nay, 10 isa. Eto na. Papakita ko kayo. Pakita ko kayo kung paano magbenta. Josh, mga ka, makinig ka sa akin. Ganito magbenta. Ito na yung mani. Ayan, mani ni nanay yan. Ibebenta natin ngayon sa store natin. So, sana bumili sila, guys. Okay, tatanungin nila to. Ano yan? Peace. Mani.
Thank you po, thank you po.
Bibili ka.
Hindi po.
Binibenta ko siya. 10. Alam mo, kailangan suportahan natin yung mga kaibigan natin na nagtitinda. Di ba? Mani. 10 piso isa. <laughs> 10 piso isa.
Galing mag-sales talk.
Isa lang.
Isa lang? Baka napilitan ka lang nun. Dapat dalawa. Ilan? Ilan?
Dalawa.
Boss Ariel. Ito si Ariel B. Vlogger to.
Bago Yan, hindi yan eh.
Ayan. Kapag nagtitinda ang tropa, anong ginagawa?
Bumibili.
Sinusuportahan?
Oo.
Ilan ka?
Dalawa. Yan, dalawa.
Oh, <laughs> dalawa. Kasi naka-video eh, dalawa. Bayad, dalawa. Oh, mamaya, 10 pesos isa. 10 pesos isa.
Ayun.
Oy, oy, meron na tayo, dalawa. Ayan, 20. Ito, kasama to. Oh, 20 pesos. Sir Ariel. Ah, Sir, ano, Yael, ilan ka?
Ay, dami dyan Ah, isa lang.
Ano ka? Isa lang, <laughs> isa lang.
Isa lang, masakit ngipin ko eh.
Oh, 10 pesos. Tama sa inyo yung 10. Oh, 10. Bayad!
Ah, babayaran na, pwedeng card.
Yael. Babayaran na, syempre! Sa office na kami. Bibili din natin yung mga mamaya sa resell naman. Ang dami na oh.
AC, may ginagawa ka? Di ba pag nagbebenta yung kaibigan natin, siyempre sa online, sa ano, anong ginagawa natin?
Sinusuportahan.
Sinusupport. Galing, magaling to, magaling! <laughs> Ilan ka? <laughs> Nagbebenta ako ng mani eh, 10 piso isa. Ilan ka?
Isa lang.
Isa lang. Ayun! Bayad.
Wait lang po.
<laughs> Bayad! Di ba? Ganun beat. Oh, admin office. Papa, may nabasa kasi ako sa internet. Pag may nagbebentang kaibigan, anong ginagawa?
Opo. Susuportahan nila.
Ho! Di ba? Ilan? Ilan ka? 10 piso.
Ano po yan?
Mani, 10 piso isa.
Ano po lang, kuya?
Oo, 10 lang. Ilan ka?
Tatlo po.
Oy! Tatlo!
Social yung bag mo ah.
Ganon, Yel!
Social.
Siyempre.
Ganda talaga ang gandang marketing strategy talaga.
Tatlo? Talaga ba? Grabe, ang saya-saya. Siyempre.
Walang oo, walang hindi eh.
Lab, di ba mahilig ka sa mani? Ilan ka?
Wala na?
Ilan ka? Mani.
Magkano isa?
10. Kinanay ito. Ilan ka?
Ano, tatlo.
Isa. Uy! 30! Sa labas, yung mga kapit-tabi natin.
Eh, ito sir.
Ano yan?
Ikaw, anong oras ka na? Anong oras ka? Anong oras na? Anong oras pasok?
10.
Anong 10? Oh.
10, 7.
Oh. 10:07, late ka. Late ka, di ba? Ilan to?
3.
Oh, tatlo. Bumili ka tatlong mani.
Oh!
Tatlong mani. 30. Kinanay to.
Uy, hindi ko alam yan.
Kinanay to. Benta to ni nanay. 10.
Sabi mo,
Bumili sila! Ang dami pa sinasabi. Late ka na nga.
Gcash.
Wala kang cash? At dahil nandito ka na, hawakan mo yung cellphone. Jopit.
Sir.
<laughs> Ilan ka? Ilan ka?
Dalawa, sir.
<laughs> Dalawa.
Dalawa.
Bayan. Dalawa. Ay, kukuha sa misis. Kukuha sa misis.
Bang, galing ng business mo ah.
Parang hindi sa'yo pitaka yan, ah. Pink ah. Ano ba dyan?
Meron na, may isa na. Sa M, sa M.
Eh! Go. 10:03. 1, 2, 3. 3. Bili ka, mani. Ilan? <laughs>
<laughs>
Bili ka, mani. Ilan ka? Di ba kung may kaibigan nagbebenta, bibili ng ano, mani, suporta, di ba? Ilan ka?
Magkano po yan?
Hindi ako umubra kasi maaga nga pala sila pumapasok.
Maaga.
10 lang isa, siya bumili.
Tingnan mo.
Ilan ka? Mahilig siya sa mani, Warren, di ba?
<laughs> Mahilig, mahilig.
Ilan?
Lima po.
Uy! Talaga ba?
Eh, di ba?
10 isa nito. 5?
Doon ko rin nga kukunin sa may ano pa.
Oh, 5.
<laughs>
Oh, bayad. 5. Uy, nakadami na tayo. Oh, 50. Kuha mo ako 50. Oh.
50.
1, 2, 3, 4, 5. Oh.
Highest buyer.
Ayos buyer, 50.
<laughs>
Ay! Bibili kayong sapatos, sir? 11 pa yan, sir, eh. Tama niyo yan, sir.
Picture mo na. Anak ko po. Picture ko muna.
Sir, ganito. 11 pa kasi kami.
Opo.
Kaya lang nagtitinda ako ng mani. 10 piso isa, sir. Baka pwede ka bumili, sir. Tropa to si sir.
Tropa, tropa.
Ayun! Benta natin, 10 piso isa. Tara, dito tayo sa loob.
Nakatatlo nga akong.
Ilang ka mani, sir?
Eh, lima.
Highest buyer!
Highest buyer. Ay!
Ay, lima!
Lima! Grabe naman si sir! Thank you, sir, ha?
Ayos!
Sir, huwag ka mag-alala. Mamili ka dyan kahit anong oras. Binukkusiyan ko na yan para sa'yo.
Bukas agad ah.
Oh. Thank you, sir, ha?
Ah.
Nandito yung tropa natin, bumibili. Binigyan naman kita ng bola. Nagbebenta akong mani, 10 piso isa. Baka pwede ka naman bumili. Kahit dalawa lang.
Kaya, pwede yan. Hindi, mahilig ako dito.
Oh.
Dito ako ng bata.
Boss natin to, mahilig to sa Jordan.
Yan. Mani.
Oh, ayun, apat.
Highest buyer!
Highest buyer. Sa nanay ko yan. To. Hindi, okay na, okay na.
Lima na.
Oh, lima.
Lima.
Oh.
Yan.
50. Birthday greet sa atin si sir, oh. Taga sa kay sir?
Yun.
Taga Marinig.
Marinig. Oh, si sir, alokin natin to.
Marinig. Si Sir.
Sir, baka pwede ka bumili mani sa amin, sir. 10 lang isa.
<laughs>
Ha? 10 lang. Oo nga, sir, totoo.
Totoo.
10. Isa. Paborito. Oo, oh, paborito.
Eh, paborito.
10 lang, sir. 10 pesos lang. Oo. <laughs> Bento tayo, ah.
<laughs>
Bento tayo. Ano pangalan mo, sir? Russell. Russell. Sir, shoutout kay Sir Russell. Bumili sa atin. Oh. Hey, thank you, sir.
Bang.
Thank you, sir.
Eh.
Puro paborito nila yung mani, no?
Paborito.
Shoutout, sir. Thank you, ah. Ito si JP, sobrang busy nito. P, anong ginagawa pag kaibigan nagtitinda?
Sumusuporta.
Oo, bumili ka. Ano favorite mo number? 1, 2.
1.
1? Galing ah. <laughs>
Ano yan?
Bili ka, isa. Bili ka.
Akala ko kung ano.
Isa. Bili ka.
Magkano to?
10. Saan galing yung mani mo? Sa iba yan, kinuha mo pa. Magbayad ka. Lagi ka na lang ganyan, nanggugulang ka sa shop eh. Hindi ka bumili, kumakain ka.
Akala ko libre.
Wala bang 20 lang? Ano favorite mo number?
<laughs> 1.
1, 2. Napili na yung 2 eh. Ano 1 eh?
<laughs> Edi.
Napili na yung 1, 2.
O sa 2.
Oh, 2. Pumunta ka muna kay JP.
Pautang ako.
Pumunta ka muna, may 20.
20.
Tama-tama, pumasok ka na.
Nandilibre nga ako eh.
Tama. Anong favorite mo number? Sa 1 to 5. Anong favorite mo number? 1 to 5. Favorite mo number?
Ah, 3.
3. Talaga. 10 isa. Tatlo. Number 3, favorite number mo. 10, 30.
Ang galing.
Bayan. Pero ka muna kay JP. JP.
Hindi pero utang pa utang.
1,000 na yung hinihiram sa akin. Ako lahat magbabayad.
Eh, bumili eh. Babayaran naman sa'yo ah. Medyo hapon na. Yung mani natin, konti na lang. Siguro naman matutuwa dito nanay ko. To tropa to. Boss! Saan ka punta? Saan ka punta?
Sa'yo sa Ebel.
May alis kayo?
Oo.
Ano favorite mo number, boss? 1, 2, 3.
1, 2, 3 lang?
Oh, 1, 2, 3 pagpipilian. Ano favorite mo number?
3.
3. Bili ka sa akin mani, boss. Nagbebenta ako mani. 10 piso. <laughs> 3. So, ibig sabihin, tatlo, boss.
Magkano isa?
10 isa. <laughs> May nakuha tayo isa. <laughs> 3. Thank you, Boss Leo. Thank you. Boss, ako natatawag, boss. Diyan ka lang, diyan ka lang. So guys, bali gabi na tayo nakauwi. Ito na yung pinagbentahan natin sa mani, 'di ba? So, bali gabi na kasi tulog na si nanay. Bukas update ko kayo kung ano magiging reaction na dito sa mga benta natin. Kung ano magiging reaction ni nanay. Ito na. Yung napagbentahan natin. Bakit doon, Bella? Alis ka muna doon. Oo.
Oo, ang dami ah.
Ito na.
Oo. Ano nakarating? Tinanghali na ako. Eh, no, gabi pa na umuwi.
Oh, konti na lang yan.
Oo, ang dami.
Ilan na lang tira? 6 na lang eh. Ginabi na ako eh. Oh, yan na.
Wow.
Panis.
May pera sa mani.
May pera sa mani. <laughs> Yes. <laughs> Alright. Kape-kape na.